Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates. Dominican Republic, hindi nga lalaroin or pagbibigyan etong ating national team ayon sa kanilang head coach. At nagbawas ng isang shooter etong ating Gilas Pilipinas na naging dahilan kung bakit tumaas yung tsansa ni Kiefer Ravena at Rhenz Abando na makapasok dyan sa Final twelve. At Coach Yeng Guiao isinisisi sa P B A yung pagbagsak ng Philippine basketball. Pag-usapan natin yan mga kabasketball kasi nga dito sa naging uh, ambush interview dito nga sa head coach ng Dominican Republic na si Coach Nestor Garcia ay sinabi niya na hindi niya lalaruin or uh, kumbaga pagbibigyan etong ating national team kahit nga nasa kanila etong uh, si Karl Anthony Towns ayon sa panulat ni Ruben uh, Terrado ng spin dot P H. Ayon nga sa kanya mga kabasketball ay uh, magiging maingay etong bakbakan ng ating Gilas Pilipinas at ng Dominican Republic na papabor siyempre sa ating national team dahil uh, dadagsa doon yung mga Pinoy basketball fans na susuportahan etong ating Gilas Pilipinas. At uh, naging uh, coach pala itong uh, si Coach Garcia ng Argentina national team mga kabasketball noong twenty twenty-one. At sinabi niya nga na maraming uh, sandata itong ating national team, especially yung shooting. Marami raw talaga tayong shooters at uh, babantayan nila yan mga kabasketball. Gusto nilang mai-contain yan. At sinabi ni Coach dito mga kabasketball na meron tayong malalaking uh, players. At uh, tayo raw ay ano, no, mahilig umatake every time, sinasabi niya rito, at aggressive. At uh, alam niya no, na si Jordan Clarkson ay uh, isang uh, big player. No? Ibig sabihin marami siyang uh, kayang uh, gawin para sa ating uh, Gilas Pilipinas. Kaya dangerous daw yan kasi marami siyang uh, ipoproduce para sa ating national team. Pero ano raw yan, big motivation para sa kanila. Kaya talagang mapapalaban dyan itong ating national team. Sa ibang balita naman mga kabasketball, tuluyan na ngang hindi pinaglaro. Tatlong tune-up game na sunod-sunod mga kabasketball, hindi na pinaglaro si Bobby Ray Parks Junior at Thirdy Ravena. Mabigat yan mga kabasketball, ibig sabihin hindi na nga sila makakasama diyan nga sa pagpipilian sa Final twelve. Gaya ng ibinabalita kahit sa One Sport, sinasabi duties done na itong si Bobby Ray Parks Junior Maging itong spin dot P H mga kabasketball, out na itong si Thirdy Ravena at Bobby Ray Parks Junior Maging dun sa source ni Homer Sayson mga kabasketball. Kasi nga, yan yung ano eh, pagpipilian eh, para makita nila kung sino-sino yung mga players na kukunin nila para sa Final twelve. Ngayon, hindi ka napasama, eh wala na, di ba? Hindi, malabo ka na talaga na kunin. At sinasabi nga nila dito na kahit nga raw uh, scoring machine etong si Bobby Ray Parks Junior, eh kumbaga star-studded daw kasi yung cast ngayon, kaya hindi yan napili.
ng, ah, S B P or ng Gilas Pilipinas coaches. So matindi yan mga kabasketball, kaya out na yan si Kiefer, ah, si Thirdy Ravena saka si Bobby Ray Parks Junior para sa ilan nating mga kasama, no, yung mga nagsusulat dyan. At uh, shoe-in na si Jordan Clarkson, si Kai Sotto, si Dwight Ramos, Jamie Malonzo, Scottie Thompson, Japeth Aguilar, June Mar Fajardo at A J Edu. O, para sa akin, shoe-in na talaga yung mga yan. Pero kasi pag hindi mo yan kinuha, i-questionin yung, uh, coaching staff pag, uh, ganyan yung nangyari mga kabasketball. At dahil nga raw dyan ay, uh, mas lalong tumaas itong, uh, percentage or yung tsansa na makapasok si Kiefer Ravena at si, uh, Rhenz Abando mga kabasketball, na totoo naman. Pero para sa akin, kung, uh, aalisin mo na nga si Bobby Ray Parks Junior, ang magiging final twelve ko mga kabasketball, ipapasok ko dito si Chris Newsome. So bakit si Chris Newsome? May shooting, uh, mas malaki at, uh, mas malakas dumipensa, mas athletic. So yan kasi kailangan natin mga kabasketball, especially sa Dominican Republic, na alam naman natin na napakabibilis ng mga gwardiya niyan at mga athletic. Dito naman sa naging pag-uusap ng spin dot P H, patungkol nga kung, uh, nangungulelat na ba ang Pilipinas sa Asia pagdating sa basketball. At dito nga ay naging guest nila itong, uh, head coach ng Rain or Shine, kakagaling lang sa Jones Cup, na si Coach Yeng Guiao. Ayon nga kay Coach ay talagang worried na siya, worried na worried na siya sa Philippine basketball at sinisisi niya nga yung, uh, pamamalakad ng P B A kasi yung patungkol doon sa, sa height limit. Napakarami kasi mga kabasketball, yung farm team, binanggit niya kasi napupunta sa malalakas na players yung, uh, nakukuha nila, yung nadadraft nila. Tapos nabanggit niya gusto nilang paglaruin si, sana si Dwight Ramos di sa P B A, pero hindi nga nila makuha dahil napakalalaki ng offer ng Korea, ng Taiwan, saka ng Japan. At ang masakit para sa kanya, forty-five years na raw itong P B A, hindi sila nakapag-develop ng, uh, mga programa para kumita naman yung mga P B A teams. 'Di ba? Ah, nakita natin yan, no, sa Japan B-League, sa Australia, nagbebenta sila ng mga jersey. Ang nakikinabang doon yung halimbawa yung thirty-sixers, yung Hiroshima, sila yung kumikita. Nakakakuha sila ng sapat na income para kumuha sila ng malalakas na players, especially sa international. So hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.